Hello guys. <clears throat> Good evening sa ating lahat. Malapit na ang papasok ang twenty twenty-five. Kaya ngayon, ako lang dito nag-iisa sa bahay ng trabaho ko. Bahay ng amo ko. Hmm. May natira mang ano yung, ano tawag nito? Yung atay ng manok. Ano to? Liver stick. Oh. Niluto niya ng liver stick ng kasama ko bago siya umalis na isang araw. Kaya, ayan. Ito ang hapunan ko ngayon, di ba? Kaya, kain-kain tayo para mamaya makinig na lang ako na sa putok. Agahan ko na lang pagkain. Tahimik. Ano yan siya guys? Red rice. Hmm. Wala umalis kasama ko. Hindi na ako nagluluto. Ito yung, ano yung iniwan niya. Pero may spaghetti pa dun sa ref guys. Ayaw ko na. Sa sunod, ano na lang. Yung may nagtitext na naman. Nag-record na naman yan. Oh. Di pa naman ako marunong mag-edit guys. Da. Pasensya na kayo guys sa mga video ko kung ano yung na-record yan. Pasensya nyo na kay yung cellphone ko din, hindi din maganda. Kung ano yung pag-alis niya na niluto niya itong liver stick. Hanggang ngayon, hanggang araw ito. twenty-nine siya umalis. Tatlo na. Init-init ko lang yan guys. Kaya, kung di pa ito maubos, oh, almusal pa bukas. Hmm. Kung makahintay ako hanggang, ano guys, alas dose. Tingin na lang ko sa Facebook. Kung ano yung mga, comment na lang ako doon. Kung mag-chat sa akin na mag-greetings ng Happy New Year, mm, replyan ko.
Kung ako ang papilion guys, no? Mas, mas okay to ganito na kunting atay lang, tsaka mas more ang balon-balunan ba. Yun ang gusto ko, balon-balunan kasi. Ang atay may pagkasawa, ang balon-balunan wala talaga. Diba? Hindi siya napapanis guys kasi sabi ng kasama ko, kalamansi lang daw ito nilagay niya. Walang suka. Totoo nga naman. Hindi ko ito nilagay ng rep. Mula umalis siya. Init-init lang ako kung gusto ko kumain. Gusto ko mag-ulam. Iniinit ko lang. Hmm. Kaya yung spaghetti niyang niluto niya, maabutan pa niya kung uwi siya bukas. Marami pa yun, nasa rep. Ang ano ko talaga, bit ko talaga guys, pansit. Ang spaghetti hindi ako masyado. Ano ko talaga, pansit. Lalo na kanton. Ah. Tapos may sotanghon ang halo. Ah. Na ang gusto ko. Mm-mm. Kaya ang umaga guys, may natira mang kanin kahapon. Yun lang sinangag ko kanina. Yung tinanghalian ko. Tapos, ngayon ulit. Naubos na yung sinaing kahapon, yung sinangag ko kanina. Sabi ng alaga ko yung kanin daw niyang red rice sa rep. Kainin na daw. Kina ininit ko. Kaya ito ngayon hapunan ko. Diba? Kaya, bye-bye. Happy New Year sa atin lahat. Bye.